thank you. Ito ko yung battery. Kailangan ko oil, oil, may nag-alarm battery, oil, talawa. Alis na naman tayo. Wala pala tayong bus thruster, inayos pa. Nariyan na yung uh, slack mo lang yung ano mo, pro, yung, yung spring line pag mag-type. Roger, sir. lah aku langsung spring line Ah, uh, bridge, ahead, Brent. Uh, Port. Mabog pala yung battery. Sige, area mo na yung inline mo, spring line pro ha. Pwede sir, area spring line. Bye. Okay. Oh. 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 Ilang shakil na ngayon bro, ha? picking up spring sir kaya picking up spring ilang shak ah, ilang shakil na ngayon ah sorry. wala pang isa sir okay Yan, alis na naman tayo ito lang yung buhay ng test domestic balik-balik yan buti ngayon mga kapawad sir ano yun pro uh, sir pwede kami hingi ng ano, uh, dagdag -dag pressure sir kaya dagdag pressure ito lang buhay natin test domestic balik-balik ngayon ang daking na tayo meron pala tayong barko dito sa likod yung parin yung bit na matayan pong Tau 89 karga sila ng um, ano yung bigas go ahead hindi ba naman dahil yung board raster yung battery natin sumabok ah, sige palitan lang yan doon sa ano i-request agad yan sa pag, pag depart natin kaya lang sir ulay ulay board raster sir Oo, oh, malis naman tayo nga walang bow thruster. Sige, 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 sige. Oo. Oh. Lumabas na ang one shackle, bro, ah uh, wala pa, sir. Wala pa. Okay. So, Medyo tinahandaan ko sa sir. Kapal na nga ano, na, sir. Ah, uh, putik. Okay. Yan. Importante talaga manalangin sa Panginoon Diyos. Dandahan ka lang. Huwag kang magmamadali. Tapos, tingnan mo talaga yung hangin. Importante yung hangin. Tapos yung water current. Yan, importante. Mahirap na to kapag first timer ka. Okay, uh, sir, lumabas ka pala yung half shackle kanina, sir. Okay. Bisog mga half shackle na. roger sir. Half shackle na to, sir. Okay. Ajay, dagdag ti Sarlo, BJ. Okay. Okay. ang foresighted na sir Okay ah, ang um, foresighted Thank you e, AJ, birapol j Yan, ang angat ng angkla Tapos atras na tayo nito Hard port, Atras tayo Tapos ano, Kasi naangat na angkla Dila natin i-drag Aje, para bira area mo na yung low bed mo Jay. Bira okay, yan, thank you. Ah, uh, po pa. Ano po pa? Uh, area mo na yung tag uh, tagline ni ano ni ni BJ. Charger of okay, area. Dalan po chair. Okay. Daan ka lang si sa Prowa ko, Jay. Kabila Jay para atras ako. Kabila ko. Ko lang pa Oh, Prowa lang pagline cash pay daw atras pa. okay. si Binji tapos atras tayo nito propeller clear okay tingnan si Binji clear na ba. ah clear na siya. Dead slow turn please. Hard port to nga Oo, oh, hard port Yan, atras tayo Dahan na tayo Abiso pag 2 knots oh. Tapos dito sa rampuan May ikot na ganyan Ngayon, naka-trust na tayo ngayon Nakatras trust donuts Two Two thank you 2.3 2.3 thank you stop engine, stop engine. Three, okay hardboard. hardboard. Okay, dead slow ahead. Dead slow ahead. Paibot tayo. Okay, dead ahead, oh. <laughs> Yan. ikot lang tayong dandahan na tayo. Dan -danda tayo. Mas focus lang. hirap pa sa umpisa. Pero masanay ka din. base lang to sa experience lang yung counting experience share lang natin kapag magkamali ka sa 1.3 uh, yung simulator pa practice ka Okay. Dong gamay nga isla dong. Gamay isla. Yo, natin yung gamay nga isla dong. Ah, Jay, maraming salamat sa iyong pag-assist, Jay. Maganda nga Jay. Bye-bye. Salamat, -bye. salamat, salamat. Oo. Oh. Analis na. Tapos, si BJ, o. Oh. Bridge, Angkor Hong, sir. Okay, uh, Angkor Hong. Thank you. Yan, alis na si Benji. Si yung nag-assist natin. Ngayon, na uh, ano tayo? Malabas na tayo ngayon.